Hi guys, magandang hapon po. Nandito po kami ngayon sa Santa Rosa. Ito po. <laughs> Nasa plaza po kami. Plaza po ay katabi ng church. Ayan po, yung pinaka. Ito po yung dati pong lumang, pinakalumang munisipyo ng Santa Rosa. Ito po yung naabutan kong kauna-unahang munisipyo ng Santa Rosa. Ngayon po ay isa na po siyang museo ng Santa Rosa. Ayan po. Ayun din po yung kanyang church. Ito po yung Santa Rosa Church. Lapitan ko lang. Iwan ko lang yung mga anak ko doon. <laughs> Ang mga kids ko doon. Dito po bininyagan yung aking pangalawang anak. Ayan po. Ito po tayo ngayon sa Santa Rosa Church. Santa Rosa, actually po ito ang Santa Rosa de Lima Church. Ayan. Namasyal po kami ng mga bata. Ito po, katabi lang po niya yung plaza. Andun po yung mga bata. <laughs> Nahanap ako doon. Hindi kasi ako nagpaalam. Ayan po. Ang laki po niya. Malaki po siya. Hanggang doon po siya sa side. Ang ganda po niya kasi ang dami po niyang santo na nasa labas. Yung nasa bawat poste po ng bakod. May mga kanya-kanya po siyang pangalan. Ito po. <laughs> Ito po. Ay po pasyal dito. <laughs> Ito po ang ating museo po ng dati po itong munisipyo. Ngayon po ay museo na siya. Old po siya na museo ngayon. <laughs> Okay lang. <laughs> Ayan po. Dito po tayo ngayon. Dadaan po tayo. Pasyalan na po natin. <laughs> Ayan po yung mga bata. Tingin ko po ang mga bata ay naiinip na. Ayan po sila. <laughs> Sayang hindi ko nadala yung aking mga sticker. Naku, nakakatakot si Kuya. May, ayun po. Ito po, ayun yung mga bata. Po, ang ganda po ng church dito kasi ang katabi niya po ay plaza. After po mag-church, pwede po munang, ayan po, yung pinaka-plaza po, Plaza Rizal po dito sa amin. Ayan po. Pwede pong ang mga bata ay, Zion! Oh, madulas ka dyan! Punasan mo yung bibig mo. Ito po. Ayan, ang ganda po. Tingnan niyo na. Ito po yung parang simbolo. Ito po. Pipicturean ko po. Ito po, ang ganda. <laughs> Ang ganda po niya. Yan po, waiting area banda dun po. Ayan, magagandang puno, mga sinaunang puno pa. Saka bahay. Pero bangko na po siya ngayon. Ito po. Ito po yung mga nakalagay dito sa simbolo na nakatayo dito sa plaza. World War II, 1941-1945, tribute to the member of mga USAP at saka guerrilla forces po of Santa Rosa, Laguna. Ayan. Basa niyo po ba? Ayan po. Ito po yung pangalawa. Ay, wala. Nandito pala sa kabilang side. Wala po dyan. Ayan, meron din po silang mga pwedeng paglaruan ng mga bata. Ito po. Ito po yung pangalawa.
Ayan po. Nababasa niyo po ba? Ayan po yung mga bata naglalaro. At ito naman po. Ayan, yung mga nanakop sa naging ano sa Pilipinas. At ito naman po yung ating mga, ayan. KK naman po siya, kita po ba? Kita po siya. Ayan po. Ayan po yung pinaka-symbol niya. Symbol ng katapangan, yung pakikibahagi ng mga taga Santa Rosa sa pagkakaroon ng kalayaan during World War II po yan. Yan, Philippine-American War at saka Japanese invasion. Ayan po yun. Ito po yung pinaka-symbol at bantay dito sa Santa Rosa. Ethan, Zion! Ayan po yung dalawang yun. <laughs> Pinagtataguan ako ng mga bata. <laughs> Ayan po, ang ganda po. Ang ganda. Ang ganda ng park. O yung mga namamahinga. Ay, hindi ko alam kung ano ginagawa ng tatay. Nagpipintura yata. Saan pa yung mga bata? Tinaguan na ako ng mga bata. Po, ang ganda. Ayan, ang ganda po ng ano. Ayun po, doon ako galing kanina sa post office po. Post office ng Santa Rosa. May mga ancestral, yung mga naunang gusali pa po dito. Ayan, mga sinauna. Ayan po, diyan ako galing yung gusaling batasan ng Santa Rosa. Naging post office na po siya. Ayan po. Diyan po kami kumukuha ng sulat. Tapos school, central po ng Santa Rosa. Ang ganda na ng ano, plaza. Dati hindi naman ito open lang ito, pero ngayon pinaganda nila para malaking <laughs> tambayan. Ayan po, ang ganda. Ang linis, safe. Sana may ganito rin sa Cabuyao. Ang ganda po. Dati akong taga Santa Rosa, kaya lang ngayon taga Cabuyao na. Doon po kasi kami nakakuha ng bahay. Nakapaglunay po yung mga bata. Nag-hide and seek sa akin yung mga bata. Ito na po, ito. Ang ganda po. Ayun po yung pinaka stage. Pag may mga event po dito, ayan, dyan po naka, ano yung stage natin, yung mga nagpe-perform. Ayun po, City Hall po yun, yung banda. Sa likod po ng school. Ayun po yung may building na white. City Hall po yun. Manila City Hall. Ayan po yung si Bunso. Asan si Zion? Madampot kayo, anak. Sige. May nangunguha na bata. Ayan po yung plaza ni Dr.
Pinaglalaroan ka ng dalawang manik mo. Ayun o, nasa kabilang puno.
Jose Rizal. Zion!
Ayan. May dating tayo, may nagde-date din.
Manig na.
Tara. Ayan. O sige, pag umaakyat dyan, nagsasayaw. Oh, sayaw na kayong dalawa. Dapat pag umaakyat dyan. <laughs> Ang ganda po. <laughs> Ah, ang sarap naman dito. Ayan po. Oh. Puno-puno pa. Silong muna tayo. Napakaganda ng puno. <laughs> Tara guys, pasyal po kayo dito. Ang ganda po. Kahit sa malalapit lang, kapag ka gusto nyo pong mag-unwind or mag-release ng stress, pwede po kayong mamasyal at pumunta libre. Hello po, kuya. <laughs> Makikipideo lang po dito. <laughs> Ayan po, taga-munisipyo. Nadaanan tayo. Ang ganda oh, tingnan niyo po. Bantayog ni Dr. Jose Rizal, ang historical statue of Dr. Jose Rizal. Isa po kasi ito sa mga naging sentro noong World War II. Malaking ano po, contribution nito, itong lugar na ito, noon sa nung sa digmaan ng World War II. Ito managawa si Kuya. Ah, yung ilaw. Ginagawa nila Kuya. Oh. Tinatayo yung ilaw. Maliwanag po dito sa gabi. Ang ganda po dito sa gabi. Ang sarap po ditong dati po, maraming history dito pero inayos po ito ni Mayora ng mga Arcillas family po. Yan. Sila po kasi noon si Sir Late Leon Arcillas, ngayon naman po yung mga anak. Si Madam Arlene at saka si Sir Arnold Arcillas. Yan. Sila po yung mga nakaupo ngayon at namamahala sa ating munting bayan ng Santa Rosa. Yan yung dalawang bata. Huwag ka na mag-jacket, Zion! Napakainit! Yan po, pantayog ni Dr. Jose Rizal. Tingnan niyo naman po ang puno kung gaano kapresko. Doon po sa side na yun, school din po yun. Yun. Tas, sa likod po nitong simbahan, banda doon, ay Canosa naman po. School pa rin po. <laughs> Ayan. Dapat pag naakyat daw yan, nagsasayaw. Hello ka, sabi mo, hello guys.
Hello po guys.
Please support, subscribe, share po.
Please support, subscribe po. Share po.
Thank you so much.
Thank you so much po.
Amin na, towel, ay ano mo. Yung wallet mo baka mawala, lagay mo sa pocket mo. Pasok kayo doon sa ano, dali, bibidyohan ko kayo doon sa... Ingat lang kayo, baka madulas, dali. <clears throat> Ayan po. Kuha na po natin ang mga bata. <laughs> Ayan po, may mga nagmamasyal din. Ayan po yung dala. Ang ganda po, oh, may pwede silang paglaruan.
Pwede ako dito umakyat?
Ang liwanag po niyan sa gabi kasi may Christmas. Ay, di, bawal, bebe. Ganyan lang kayo. Ayan, pwede po sila diyang <clears throat> dito po, dumaan sa gabi kasi may Christmas light po ito. Buhay po yung ilaw ng Christmas light dito sa gabi. Ayan, nasa loob po tayo. Ang ganda po. May mga magkakaibigang natambay dito after class or habang naghihintay ng klase. Ayan po. Ang ganda. Ayan. Naituro ko po kayo ngayon. May mga target po tayong itour. Ayan po yung church. Oh. Overlooking po siya sa church.
Napakaganda po. Santa Rosa de Lima Church. Yan po yun. <laughs> Ayun po. Tatayo po ako. Ayun po. Kita siya. Ayun po. May target po tayo sa susunod po sa yung Butong Church naman. Ang ganda rin po niya. Napaka-presko and calm po niya. Alam niyo yung napaka-best ano po siya kung tayo may problema. Hindi po natin dapat sabihin kung kani-kanino sa mga kapitbahay o ano. Mas maganda pong isangguni natin kay Lord. Kahit di po niya tayo sagutin, ginagabayan niya po tayo sa bawat problema ang dumarating sa atin. Magugulat na lang po tayo kahit hindi siya nagsalita. Natutupad din ng isa-isa. Nabibigyan na ng solusyon at kasagutan yung mga tanong, mga problema natin, or mga hinaing sa buhay. Ayan po. Mas masaya din po kasi pagka mga ganitong lugar po yung pinupuntahan nyo, marerelax po kayo. Magkakaroon po kayo ng time para mag-isip. Magkakaroon po kayo ng time para po mapagmuni-muni ang mga bagay-bagay. Ayan po, sa ganito lang po ako napunta pag medyo nai-stress ako at medyo maraming
Ma. Zoe, mo pumasok dito.
ano sa buhay. <laughs> Ay, lalong-lalo na po ngayon sa panahon po natin at medyo, alam nyo na, ang buhay ay mahirap, lahat ay tumataas. <clears throat> Oo, ubo, inuubo ka yung likod mo. Tuyuin mo pa at tanggalin mo yung towel. Ayan, inubo na po ang ating makulit na apo.
Atay ako tas atay ako tas.
<laughs> Nag-i-enjoy po sila kasi minsan lang po sila makalabas ng bahay. Doon po kasi sa amin, kapag bukas mo ng pintuan, kalsada na po agad. Napakadelikado. At walang ano, place and space na pagtatakbo-takbuhan. Second po, maraming sasakyan. Pangalawa, may mga aso, mga dog po ng alaga ng kapatid. Shh! Madulas kayo. Ingat. Ingat, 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 ingat.
Masaya ako ulo mo. Kaya ako basta.
Ayun po. Ang ganda po dito. Ang sarap po niya. Nakaka-relax po.
Hila, hila, hila.
<laughs> Pasuyo naman po ako sa mga friendship natin dyan, mga kumares and kumpares. Pa-like and share naman po at pa-subscribe. Ang ganda po. Ituturo ko po kayo sa mga una siguro pong adventure ng vlog natin, yung mga, kasi po, gusto ko pong tumulong, pero ito po muna yung gagawin kong way para magkaroon po ako ng funds or source na pang tulong po. Kasi yun po yung advocate ko sa pagbablog din po, nakatulong sa sarili, hindi lang sa pamilya. May share ko po yung mga nagiging blessings po natin. Wala po kasi akong ibang mapagkunan sa ngayon kasi hindi po ngayon masyadong maganda ang benta namin sa shop. So, enough to survive sometimes. Medyo nalileft behind pa po si Billy at saka si Judith. Yan, yung mag-asawang Judith at Billy. <laughs> Kaya wala po akong magawa. Gustong gusto ko man yung puso ko nadudurog kapag nakakita ko ng mga taong mas kailangang tulungan at mas higit na lingunin. Shh! Mag-ingat kayo kasi basa, baka kayo madulas. Ang hangin po, ang presko, ang sarap. May bagyo po kasi. Medyo tatapusin ko na rin po siguro yung vlog kasi natatakot din po ako. Baka abutin po kami ng hangin sa daan. O, uwi na tayo. Thank you so much po. Hanggang dito na lang po, Lord. Gabayan niyo po ako sa aming biyahe pa uwi.
Ito po. Goodbye, Santa Rosa for a while.
Bye-bye.
Bye-bye ka na.
Uuwi na po kami.
Thank you so much po. Dali, kilapit ka. Thank you so much po. Please like, follow, and share po. God bless us all.
Uy!
Be safe everyone. Lalo-lalo po sa North. Thank you so much. I love you guys. Thank you po. Bye-bye. Ito na po. Uwi na po kami. Bye-bye po.